Nabalian kami ng ano, balatik. Ay! Okay, wala. Ha? Wala. Oh, may pating. Dito kami ngayon sa North. Sa may Taytay. May mga kasama akong angler dito. Ayan. Master Nonoy, si Master Ryan, Master Rolando. Yun. Liit lang. Lapot to sigurado. Gantong hila. <laughs> Maliit. Maliit. Snapper na ano? Fish on mga master. Yo, tabangka. Tabangka. Ha? Yun. Ay, putik. Bakit puro ganito yung huli ko? Klase yan. Wala ito. Sablay ito. Ano ba tawag sa inyo gantong isda, guys? Kukunin daw natin, sabi ni Master Ryan. Sayang din yan, pamprito. <laughs> Fish on. Uy. Kanuping mga master. Okay. Liit. Ano na to? Damo? Pucha. Kala ko isda na. Ay, putik. <laughs> Isda nga. Pambira. Ay. Dali. Tabangka. Pambira. Gustong gusto talaga ako nito ah. Ay, hamag.
Ah, dali rin. Ano yata? Piso niya, oh, kay kuya. Piso niya, ano, yun, oh. Barakuda yata eh.
Mare, mare ka dyan. Balo, balo.
Ha?
Balo. Ah, barakuda.
Barakuda! Kasi tumalong, uy, dinidik. Uy!
Deadlift, deadlift.
May pa. Ali, oh. No, laki. Wala, munti ka na makalka, oh. Wala, hindi na makakita.
Wala yan.
Bali mo yung ulo, bali mo yung ulo.
May pangulam na rin sa wakas. Nabalian kami ng ano, palatik. Bali. Lambot na siya. Huwag kang bibitaw. Ay! Ay!
Timbang lang, timbang lang. Timbang lang. Pisi, pisi lang. Tama, nandito tayo sa loob. Sa loob. Kailangan nandun tayo sa gitna nun. Kasi hindi siya bumigay kanina na tumatawid tayo, no?
Kaya nga, alon pa naman din. Ayos. Naputulan kami ng palatik dito sa Tubbataha Reef.
Malaki.
Yari! Wala nang huli, balik pa. <laughs> Ah.
Yan, yan, yan. Yan, para may ano lang. Para hindi bumitaw. Hindi, wala sa gitna talaga. Takbong 20 na lang tayo, takbong 20.
Ah.
Yan, para hindi lang kumalas. No.
Hindi lang tayo mabalintong.
Luma na rin yung batangan niya.
Luma na rin.
Patalian mo pa dyan sa may bandang nabalian. Yan, yan. Tatali. Ito, alin? Kailangan mo ito?
Yan.
Ha? Yan, sige.
Ah.
Buti may lalaki yung mga ganito.
Yun. Kaya wala. Wala pating. Ha? Wala pating. Oh, may pating.
Ang ganun to. Mas. Yan, yan, yan.
Ah.
Mas marami ang strike ng barakuda rito para sa pating.
Oo. Lumagitik eh.